Nakatakdang dumating na sa bansa ang unang batch ng mga Pilipino na lumikas mula sa Israel. Agad nang ikinasa ng pamahalaan ang iba't ibang tulong para sa mga apektadong OFWs. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Tiniyak ni Migrant Workers Department OIC Hans Leo Cacdac na nakahanda na ang iba't ibang tulong ng pamahalaan para sa mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa Israel. Ngayong Miyerkoles, inaabangan na ang pagdating ng unang batch ng repatriation flight ng pamahalaan lulan ang 17 nating kababayan.
Pagdating sa airport, may tulong pinansyal, whole of government approach. Samot-saring ahensya ng pamahalaan ay nakahandang tumulong, DMW, DOLE, DSWD, DOH, TESDA, of course, ang Office of the President nandoon din. Handa tayong tumulong. Sila naman, ang OWWA, si Administrator Arnel Ignacio ay meron silang accommodation pagdating dun sa mga kailangan manatili muna sa Maynila until transport pauwi sa kanilang mga lugar at probinsya.
Patuloy rin ang ibayong pagtutok ng ating mga otoridad sa sitwasyon sa Israel at Gaza.
Yung ating 24/7 helpline umakyat na sa 440 ang natulungan natin in terms of yung nag-willing yung kanilang kamag-anak na mapalocate o kaya OFWs who wish to be on safer ground. Of the 440, 437 ay na-account for, accounted for, at meron pa rin tatlo tayong hinahanap at sa tulong din of course ng Israeli Defense Forces on the ground kasi sila nagko-conduct ng ground operation sa Israel ay tinutulungan din tayong mahanap yung ating tatlong kababayan.
Sa ngayon, nananatiling tatlo ang bilang ng naiulat na Pilipinong namatay dahil sa giyera. Sabi ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera, gagawan niya ng paraan para maisama sa Congressional Migrant Workers Scholarship Program ang mga school-age dependent ng mga nasawing OFW. Habang si House Deputy Majority Leader Alfred De Los Santos naman, isinusulong ding mabigyan ng college scholarship ang mga naulilang mahal sa buhay ng mga biktima. Para naman sa iba pang mambabatas, kailangan ding paghandaan ng pamahalaan ang epekto sa ekonomiya ng kasalukuyang gulo sa Israel. Sabi ni House Assistant Minority Leader Johnny Pimentel, tinatayang nasa higit 7 bilyong pisong cash remittances ang maapektuhan dahil sa giyera. Sa mga susunod na araw at linggo, inaasahang madadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa mga lugar na apektado ng gulo. Mela Lesmoras para sa Bayan.